Mga karapatang pantao. Maraming pagkakataon na nabasa mo sa mga social media platform, pahayagan na rinig sa radyo o telebisyon ang paksa tungkol sa karapatang pantao. Kung bibigyan ka ng pagkakataong magtanong sa mga tao na iyong makakasalubong kung ano ang ibig sabihin ng karapatang pantao, maaaring iba't ibang sagot ang iyong makukuha. Ito ay dahil sa iba't ibang karanasan na humubog sa kanila batay sa kaanihang relihiyon, uri ng kultura, at lipunan ng kanilang kinabibilangan. Taglay ng bawat tao ang karapatang nakabatay sa prinsipyo ng paggalang ng isang individual. Lahat ng nabubuhay na individual ay may taglay na mga karapatan, dahil bawat isa ay nararapat na tratuhin na may dignidad. Ano nga ba ang karapatang pantao? Ang karapatang pantao or human rights tumutukoy sa mga karapatan na dapat tinatamasa ng isang anuman ang kanyang kasarian, kulay, edad, o katayuan sa buhay. Tunghayan natin sa araling ito ang konseptong historikal ng pag-unlad ng konsepto ng karapatang pantao mula sa simula hanggang pagkabuo ng UDHR or Universal Declaration of Human Rights. So first is the Cyrus Cylinder. Sinakop ni Haring Cyrus ng Persia at kanyang mga tauhan ang Babylon, sorry. Pinalaya niya ang mga alipin at ipinahayag na maaaring silang pumili ng sariling relihiyon. Nakatala ito sa isang baked clay cylinder na tanyag sa tawag na Cyrus Cylinder. Tinaguriang ito bilang World First Charter of Human Rights. Kinakitaan din ng kaisipan tungkol sa karapatang pantao ang ibang pang sinaunang kabihasnan tulad ng India, Greece at Rome. Sa makatuwid, ang unang-una naging karapatang pantao ay magkaroon ng nais mong relihiyon or like something like that. So, ang mga itinatag ng relihiyon at pananampalataya sa Asya tulad ng Judaism, Hinduism, Kristyanismo, Buddhism, Taoism, Islam at iba pa ay nakapaglahad ng mga kodigo tungkol sa moralidad, kaisipan tungkol sa dignidad ng tao at tungkulin nito sa kanyang kapwa.
So, Magna Carta, pangalawa, noong 1215, sapilitang lumagda si John I, hari ng England, sa Magna Carta, isang dokumentong naglalahad ng ilang karapatan ng mga taga-England. Ilan sa mga ito ay hindi maaaring dakpin, ipakulong at bawiin ang anumang ari-arian ng sinumang walang pagpapasya ng hukuman. Sa dokumentong ito, nililimitahan ang kapangyarihan ng hari ng bansa. So, dito nagsasaad na magkaroon ng kalayaan ng mga tao na hindi sila dakpin o ipakulong at bawiin ang kanilang mga ari-arian nang walang pagpapasya sa hukuman. Tulad dito sa Pilipinas, hindi ka pwede hulihin dahil meron kang karapatang ipagtanggol ang iyong sarili. At higit sa lahat, nililimitahan ang kapangyarihan ng hari ng bansa na huwag dakpin o ipakulong ang sinuman na nasasakupan.
Petition of Rights. Dito nagsasaad ang karapatang pantao ng hindi pagpapataw ng buwis, ng hindi pinahihintulutan ng parliament at pagbabawal na ikulong agad-agad ng walang sapat na dahilan. Katulad na dito sa Pilipinas na hindi agad tayo ikinukulong kung wala talaga, lalong-lalo na kung wala talaga tayong sala at may sala man tayo at nakawalang sala, at gayon din hinding-hindi maaaring maikulong kung walang sapat na ebidensya. Tungog ang petisyon nga gipadala sa English Parliament ngadto nga King Charles nga nagreklamo sa sunod-sunod nga mga paglapas sa balaod. Ang petisyon nangayo og pag-ila sa upat ka mga prinsipyo: walay buhis nga walay pagtugot sa parlamento, walay pagkabilanggo nga walay hinungdan, walay quartering sa mga sundalo sa mga sakop.
Habeas Corpus Act. Pinasa noong 1679 sa Inglaterra. Binigyan nito ng pagkakataon ang ikinulong na idulog sa hukuman at hamunin ang kadahilanan at pagiging legal ng kanyang pagkakulong. Halos lahat ng bansa ngayon ay may writ of habeas corpus. Sa habeas corpus, pinoprotektahan ang bawat mamamayan mula sa mga ilegal na detensyon at mga pagkakaaresto nang walang ipinakitang warrant of arrest.
Bill of Rights. Ito ay tumutulong sa karapatan nating mga Pilipino. Ang Bill of Rights ay karapatan nating mga Pilipino dito sa ating bansang Pilipinas. Pero hindi lang sa karapatan natin ginagamit ang Bill of Rights. Ginagamit din ito upang protektahan ang ating karapatang pantao laban sa mga abisadong nilalang. US Bill of Rights. Dito nagsasaad ang unang-una na apribahan ng saligang batas ng bawat bansa na tinatawag na Bill of Rights, na dito ay nagbibigay ng proteksyon ng mga tao na magkaroon na sila ng karapatan o kakayahan na gawin ang kanilang bawat nais at magkaroon ng sariling kalayaan.
First Geneva Convention. The First Geneva Convention for the Amelioration of the Condition of the Wounded and Sick in Armed Force in the Field, 1864. Pinasa sa Geneva, Switzerland. Ginawa para pangalagaan ang kalagayan ng mga sundalo, biktima at iba pang apektado ng digmaan. Itinatag nito ang unang Red Cross na kilala ngayon bilang International Committee of the Red Cross and Crescent. Kinilala ito bilang the First Geneva Convention na may layuning isaalang-alang ang pag-aalaga sa mga karapatan ng walang anumang diskriminasyon. Pandaigdigan na Pagpapahayag ng mga Karapatan ng Tao. The Universal Declaration of Human Rights. Ginawa upang maiwasang maulit ang mga pang-aabusong nangyari noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Pinangunahan ni Eleanor Roosevelt. Naging basehan para sa International Bill of Rights. Nilagdaan ng 48 bansang kasapi ng UN. Ang Pandaigdig na Pahayag ng mga Karapatan ng Tao ay isang makasaysayang dokumento na pinagtibay ng Pangkalahatang Kapulungan ng mga Nagkakaisang Bansa sa kanyang ikatlong pulong noong Disyembre 10, 1948 bilang Resolusyon 217 sa Palais de Chaillot sa Paris, Pransya. Sa 58 miyembro ng mga Nagkakaisang Bansa noon, 48 ang bumoto ng pabor, walang kumontra, wala ang di lumahok, dalawa ang hindi bumoto.